Walang kita? Naku, normal lang yan sa umpisa. Akala mo ba negosyo agad ang sagot sa lahat? Hindi. Dugot pawis muna bago mo malasahan ang tamis ng tagumpay. Maraming sumusuko sa unang taon. Pero yung nagpapatuloy, sila yung umaasenso. Tanong ko lang, isa ka ba sa mga bumibigay o lumalaban? Kung gusto mong guminhawa, dagdagan mo pa ng sipag at tiyaga. Walang overnight success, kaya huwag kang mainip. Kung wala kang benta ngayon, hanap ka ng bagong diskarte. Kung lugi, hanap at bawi, hindi drama at reklamo. Lahat ng mga nagtagumpay sa negosyo, dumaan yan sa mga pagsubok. Walang shortcut, walang madali, pero laging posible. Dapat matibay ang loob mo. Dahil kung mahina ka, hindi ka para dito. Huwag kang umasa sa swerte, umasa ka sa gawa mo. Kung gusto mo magtagumpay, ito lang ang sikreto. Patuloy kang magsumikap kahit wala pang resulta. Patuloy kang matuto kahit feeling mo, hindi mo na kaya. Patuloy kang lumaban dahil konting tiyaga na lang, makakabawi ka rin. Real talk lang, mga ma'am sir. Mahirap? Normal lang yan. Imposible? Hindi yan totoo. Tuloy-tuloy ka lang dahil konti na lang, giginhawa ka rin. Basta wag kang susuko.